Hi guys! So, malapit na matapos yung bakasyon natin. So, ayan, nagluluto kami kayo ng mga pagkain na masasarap kasi magbabanding kami ng mama at papa ko, kapatid ko na wala pa dito. So, na-prepare ko na dito yung para pansitono namo. So, natay kapayas. Then, nagsugba ta dito og isda. Si mama nagsugba.
Kita ito din bida ko kay itong payasa yun.
Ah. So nagsugba ta diri isda, guys, diri sa among payag. So ayan si Yasi naghayang-hayang ra si mama diri nagrelax-relax lang sa while nagkuan pa sa among kanang kuan, sa among sinog nagsugba mig isda. So ato tanawon ha. Wait. Here. Oh, di ba? Dara. Dara ang isda. No. So abangan nyo, kakain kami ng masarap. So, let's go!